So ayan, meron tayo ngayon dito, Barako one, one seventy-five again. Ayan, kita nyo, Barako one. Ang naging diferensya niya, hindi masipa yung kicker. Siyempre, bago natin tirahin muna o gumalaw tayo sa makina, pag ay masipa ang kicker, binubuksan ko muna itong cover na to. Tapos, tinatanggal ko yung cam sprocket. Tapos, tinitingnan ko kung gagalaw na siya. Kasi kung uh, gumalaw siya, ibig sabihin, uh, walang problema doon sa panggilid, na dito sa head ang problema. So, ang ginawa ko, nung matanggal ko yung cam sprocket, ginalaw ko si kicker, hindi pa rin siya umikot. So, free wheel to. Ibig sabihin, walang problema sa head. Ah, may posibilidad na lang problema, block or panggilid o sa clutch. So, ang ginawa naman natin, pumunta muna tayo dito sa panggilid. Uh, bubuksan naman natin itong panggilid na to. Check natin yung kanya sa kicker, kung bakit hindi masipa yung kicker. Ngayon, pag na-check natin dito at wala namang problema, dito na tayo pupunta sa block, sa cylinder block. So, ganun tayo mag-troubleshoot pag ang mga kicker ayaw matadyakan. So, bubuksan ko na muna itong cover na to. Saka pakikita ko sa inyo kung saan nagka-problema, kung bakit uh, hindi ma hindi masipa yung kanyang kickstart, no? So, buksan muna natin itong gilid na to. Na.
Mm.
Konti sa
Oh, magsasalita ka, ikaw magbablog eh.
Yan ang aming the best na mechanic ng Barako one.
Na voice over over.
Kung gusto nyo magpagawa ng Barako na magaling, nandito lang sa Barangay Balyar.
Bali ang langis.
Bali, bali lang yun. Sa mapusa.
Oh, yun po, ang susunod namin, babakin. Yung bagong motor na yon. Baba na.
Baba na baga? Mahapdi yun.
Ah.
Tuwa ka pa, babakan niya sa'yo ha. <laughs> Ewan sa iyo.
Aba, wala magagawa. Talaga nasira eh.
May budget?
May budget, bagong butas ang alkansya.
Di pa, di ko pa binubutas pare.
Punong-puno ang alkansya?
Bibili pa nga ako printer eh.
Ha?
Printer. Bibili ako bukas baka.
Baka ito, mabigat na rin eh. Pwede na patayin yun.
Nahihirapan yung mga anak ko, walang printer eh. Bibili na lang.
Ba- bakit tayo nun? May printer naman nun tayo.
Wala. Ay, ngayon, printer na nga kailangan ngayon.
Makalas na.
Oo nga naman.
Mukhang ito ay ano kaya ginawang exhibition.
Bata ako.
Yan ang barako, pag nagsira, sakit sa ulo.
Like eight hundred lang si Albert, ano?
Oo. Makalas ito. Tigas ah.
Ah, umangat na.
Sana may langis. Yeah. Pag to walang langis, kapit ang block nito.
Sigurado na yan. Baba.
Parang wala eh.
Wala pa natakas, eh, ano na, angat na.
Hindi ka sasama? Hindi ka sasama?
Kaya, kaya pala ito.
Ha?
Walang dugo puta.
Walang dugo. Parang ito yung walang langis. Ay, tubig.
Tubig.
Focus mo nga, pre.
Tubig sa akin, tubig.
Laki mo.
Ayan.
Tubig ang laman. Ano to? Kapit ang piston. Puro tubig ang block nito. Oh, tubig.
Oh.
Sa kaya nag-tubig yan.
Hindi yan, dumaan yan sa carb.
Ah.
Wala eh, walang garaya. Sa labas lang talaga yan.
Ay.
May tubig ang makina.
Baka yan pinaglaro ng bata, binuhos na sa ano.
Ayun lang. Ano pa yun? Wala na langis, may tubig pa.
Kaya pala, o ayan. Baka oh, daming tubig ako. Ay, ayan, puro tubig ang laman oh.
Iya, kapere.
May tubig. Oy, Coco! Ano, nabili na? Stop mo na ulit. So wala namang problema dito sa tagiliran. O yan, kita nyo, masariwa pa, makinis.
Pinagbuhat daw sila ng lupa sa lupa ito.
Hindi nagkatama. Ito, busing lang. Papalitan natin yung kanyang busing.
Yun ang
Yan, kita nyo. Ito, papalitan natin to. Sumasayaw.
Eh, inagwat naman daw niya. Hindi, hindi pa rin napala.
Busing lang yan, hindi isang buo ha.
Sabi daw din ako na, hindi, nakakuha na.
Busing lang. Ayan o.
Basta kayo sa lupa.
Tapos yung kanyang, ano, kaya hindi makiker, lumalaban yung kanyang, gumalaw na ng konti, pero lumalaban, parang may tubig. May tubig tong head. So tatanggalin ko muna tong spark plug. Nakita nyo naman, oh. Lumalaban siya. Tatanggalin ko yung spark plug para kung may tubig siya, mapapapusngat lang natin dito yung tubig.
Ah, dito napasok oh.
No?
Ang laki.
Makita mo yung dulo ng spark plug na mula. Tapos ayun na, di natin kita. Ating papupulanditin. Pre, hawak mo nga. Tingnan natin.
Cameraman. <laughs>
Cameraman ka ngayon.
Tubig yung pagbukas.
Yun, lumangoy pa. Tingnan natin
Kung titilamsik ang tubig,
kung iikot.
ayun, sumisinga.
Yun, umikot na.
Puno nga ng tubig.
May pang bababa mo, hindi kita eh.
Dito,
Oo.
O yan, umikot na.
Umikot di.
Umikot din.
ay, ay na ba? Aandar na to.
Yan, umikot na ang block.
Dapat eh, ano yan, pala ano. Bababa na sila.
Lalagyan natin ngayon siya ng langis sa ibabaw ng piston. Tataktakan natin para mapaandar muna natin siya. So kita naman natin yung karburador niya. Parang doon dumaan yung tubig. So babaklasin natin yung karburador.
Ano yan?
No? Oh, panay stack up lahat oh. Pati gripo ng ano, hindi na mapihit.
Yan ang motor na puro stock.
Yung
Ah, basta ito.
nakabidyo na yan.
Bibilang na, okay na. Para kita dito yung ano, yung tubig, tiyan mo.
Ang dilim, hindi kita.
Kita ya. <laughs> Hindi ko pa nabubunot. Na dito bulaga ang tubig nito. Oh, kita mo tumulo. Ayun. Puno ng tubig.
Siguro sa ulanan, ano? Sa ulanan.
So, yan, kita nyo naman, oh. Hindi gasolina yung lumabas dito sa manifold ng karburador, kundi tubig. Ibig sabihin, yung tubig dumaan dito sa kable. Yan, tumulay sa kable or pwede ring dumaan sa air cleaner. Kasi ganun talaga pagka napabaya mo sa ulan na ng motor tapos halos buwan mong napabayaan, di mo natakluban, pwedeng gumaling sa air cleaner, pwedeng dumaan dito sa kable ng karburador. So kita nyo naman, oh, may tulo-tulo pa ng galing kable. Pwede kasing dumudula yan dyan. Tapos makita mo yung kanyang carb, hindi na din mapihit yung throttle. So doon lang nagmula, nagkatubig yung head niya, kaya nag-stack up yung kicker. So yan, bubuksan na natin uli.
Yung iniutay-utay na ni ano yung kahon, no?
Ay, daka!
Hindi pa daw bukas eh, hindi siya magbubukas.
Yun na, ano tayo? Ano? Ah, battery na. Battery charge. Lolobat na pala. <laughs>
Lolobat na yan. Okay, kakating ko na naman yan agad dito.
Lobat. Lobat yung warning. Uh,
Hindi kita.
Puro tubig. Sana nakaswerte pa.
Tama. Robert.
So ayan, nabuklat na natin. So ayan, natapos na natin ikabit yung kanyang clutch lining. Saka yung kanyang cover sa magneto. Tapos nasisipa na rin natin. So try naman natin paandarin.
Parang tubig yan.
Water.
Well, adjust mo nga, minor. Okay na. Ayun na mandar. Yan, puro tubig pa po yung tambutso niya. Yan yun, naandar na siya. Matubig pa po yung tambutso niya. Ayan, kita nyo naman. Oh. Napatak pa yung tubig. So ang ginawa natin, uh, sinupakan natin uli dito. Para hindi na natin bunutin yung head niya. Sinupakan natin dito ng gasolina at langis sa may spark plug. Kasi yun ang mabilis na solusyon para mapaandar kagad natin. Siyempre, dyan natin malalaman kung may tama yung makina niya o wala. Kaya katulad niyan, napaandar na natin. Kaya kita nyo naman, naandar na. Wala naman siyang ingay ang makina. So, ay nagkaroon lang ng kaunting usok. Pero gawa lang siguro nung nilagay nating langis. Nilagyan kasi natin ng langis sa may spark plug saka kaunting gasolina para mas mabilis ma ano yung compression niya. So ayan, oh, umaandar na siya. Oh. Yan, okay na yan. Tatiming na lang natin yung kanyang kwan. Nakakabyo pala eh. Oo. Oh, yan, may neutral light oh.
Kakambyo pa rin eh.
Okay na yan.
Ito, pati.
Ha?
Ilaw.
Walang, ah, nakarekta siguro switch. Ito. Parang na ito wire. So ayan, hanggang dito na lang. Sana may natutunan uli kayo. May mga video naman ako kung saan yung timing dito. Meron akong video nun. So tingnan nyo na lang. Tapos yung sa clutch lining kung paano magkabit, panoodin nyo na lang. So ayan, napaandar na natin uli yung barakong pinasok ng tubig, yung kanyang intake. So mabuti na lang hindi pinwersang sipahin nila yung kicker. Kasi kung pinwersa nila, pwedeng mabaluktot na yung kanyang barbula.
So una, chinek natin to sa crankcase sa kabila. Akala natin baka sa kicker siya nagka-diferensya. So hindi naman. Nagkaroon pala ng tubig yung kanyang manifold na puno dito sa intake. Hindi makompress yung tubig, kaya tumigas ang kicker, hindi na maikot. So nung matanggal natin yung tubig doon, naiikot na natin yung magneto. Ibig sabihin, wala namang problema dito sa ilalim. So yan, hanggang dito na at maraming maraming salamat sa inyong panonood.